Hello guys, maayong gabii. Pero hayag pa, ayan na, hayag pa. Maayong gabii, puti kayong nauna ko. Ay mag, ano muna tayo? Mag-pick muna tayo ng oranges. Yan, meron na. Nangatagak na kasi. Yan oh. Meron pa, pero namulaklak na siya. Ayan, namulaklak na. Mabango ang bulaklak nito. Hmm, ayun oh. Parang ano, ano yung sampagita. Mabango. Pero may ang uban na may unod na gagmay. Ayan. 'Di ba? Pero hindi pa yan sure kung magbunga pa yan. Magbunga ba yan? Ayan, ang bulaklak. Ganda, di ba? May unod pa. Kaya harbiso na nato. Gagawin natin para maglutuin natin yung balat niya. Lagyan natin ng matamis. Yan. <clears throat> Hapon na din hihap.